I-demand niya na ako, sige po, tuloy niyo po. Wala naman ako magagawa dun, eh, choice niya yun eh.
Pwede na ho kayo mag-counter para sa kaalaman mo. Pwede niyo sabihin na yun ay self-defense. Depende ho sa diskarte ng inyong lawyer. Ang importante sa akin kasi si nanay nawala na sa eksena. At para sa akin, wala naman talagang kinalaman si nanay kung tutuusin. Nadamay lang siya sa galit ni ma'am. Ang medyo tagilid ka dahil marami siyang ebidensyang hawak. Ngayon, depende na sa piskal how he or she will appreciate those pieces of evidence na ipipresenta niya at yung kanyang affidavit kung ano sasabihin niya doon. At depende rin sa inyo kung paano kayo magbibigay ng inyong counter affidavit. Maglalabanan yan sa piskalya. Kumbaga, pagalingan na lang ng pagpresenta ng affidavit at mga ebidensya. So far, sir, marami siyang ebidensya. Pero that doesn't mean na panalo na agad siya. Sabi ko, depende sa appreciation ng piskal. Kung maidepensa mo ng maayos, kung saan galing yung tuhod at tutugma doon sa sasabihin ng mga testigo, posibilidad na mababaliwala yung kanyang mga sinasabi.
Pero sir, kasi ganito ngayon.
Pero mga sinungaling, sir, yung mga kaibigan niyan. Kasi hindi naman sila lumabas doon. At saka, kaya lang naman talaga sila nagsasalita ng ganyan. Kasi kaibigan niya sila. Ang dami nga niyang post, sabi niya sa akin, bobo daw ako. Tapos sabi niyan, kung kaya ko daw mapaniwala ang ibang tao, sila daw Samsung Gang, hindi.
Ano yung Samsung Gang?
Kasi mga Samsung promoter nga sila. Eh ito kasi sir, pakialam mayroong sinungaling talaga. Tapos ang hilig niyang mag-post, ang dami kong screenshot ng post niyan. Kasi sir, kung tutuusin, hindi, wala po talagang lumabas. Hindi kami nag-away doon. Nagsagutan lang kami na parang sa pagdadrive. Wala ring tulakan, walang sampalan na naganap. Pero kung may ebidensya sila sir, yon oo. Baka nga. Pero yung ako, kaya ko rin sir mag-aya ng mga kaibigan, tumistigo kayo sa akin na sinasaktan ako. Kayang-kaya, di ba sir? Kasi mga kaibigan mo yan eh. Yan ang mga kasama niya mag-inom. Kasi kaya sila ganyan, guilty sila. Sila yung lagi nag-aaya mag-inom. Kasi sa totoo lang sir, nagsasama kami ng maayos. Nag-aaway lang kami dahil sa pag-inom, kakaaya ng kakaaya ng mga barkada na yan.
Di ba itutuloy niya na po yung blatter niya? Okay lang naman, which is karapatan niya po yan. Pero sir, ba't ganun? Yung mga gamit ko, iniipit niya. Lahat po ba ng damit, binili niya ba? Ba't ayaw niya ibigay yung mga damit ko? Yung susi ng Mio ko, sir, ayaw niyang ibigay.
Ma'am, pakisagot bakit?
Ito yung susi.
Ay.
Kaya po iniipit kasi sabi po ni tatay, pag nagharap po kami sa kaibigay, kasi baka po daw mamaya sabihin, tinakas ko yung motor. Kasi ito may mga post na pwede daw ako i-demanda, kinuha ko daw ang motor. Hindi ko po kinuha ang motor, iniwan ko po yun sa bahay. Yung isa po susi nasa loob ng bahay. At saka yung mga damit niya po, ibibigay ko po yun lahat sa kanya. Pero yung mga gamit na ako bumili, wala po siyang makukuha.
Sabi niya po, ayun nga, doon ako nainis, sir.
Yes sir, para may ebidensya na binigay na.
Eto. Yung mga damit na binili niya, pinapakuha ko na po sa kanya. Pero babawiin ko rin yung para sa akin. Sige po.
Kung may resibo ka, go.
Yung sa motor, sir, marami nakakaalam, hati kami sa hulog yan. Sir, sabi ko nga mag-ayos lang kami, hindi ko na kukunin yan. Yung utang niya sa akin, sir, utang ng nanay niya, utang ng kapatid niya, may utang yan sa akin. 15,000 na utang ng kapatid niya dati last year. Hanggang ngayon, nag-anniversary na po, sir. Isang taon na, may 4,000 pa.
Di ba't ipinasa mo na sa utang ng nanay mo dahil ang utang ng nanay mo hindi rin binabayaran?
Teka lang. Ako muna, 4,000 natitira. Yung binili niya ng cellphone, 26,000. Ako po nagbayad niyan.
Kinash ko yan. Magkasama kami, sir. Gusto niya iuutang niya ng hulugan na may tutubo pa. Sabi ko, wag. May pera naman akong savings, ibibili na lang kita, sa akin mo na lang bayaran kaysa tumutubo sa iba. Ganun ako sa kanya. Then, ayoko nang isang layong ATM niya, pinapaluwagan ko na.
Magandang deal yun.
Pero sir, ang laki na ng inabot ng pera ko sa kanya. Ang naibibigay pa lang niya sa akin, 18. Pati yung mga parts ng motor, binabawi ko lang kasi ako gumastos na mahigit 30 mil, sir.
Ikaw lang ang gumastos, eh hiningan mo rin ako ng hinihingaan.
Tapos, hindi kita hiningian. Alam mo yan.
Hoy, Edward, wag kang mayabang.
Pinagtrabahuhan ko yon.
Ha? Wag kang sinungaling. Dahil kahit piso, wala ka namang binibigay sa akin.
Gusto mo? Gusto mo ipakita ko kung sa kanino ko mga binili yung mga parts ng motor?
Pero humihingi ka ng pera.
Oh, hindi ako na eh.
Pambili. Kaya wag kang sinungaling. Wala kang makukuha sa akin.
Naggumastos ka doon. Oh, di ba, sir? O, paano yung utang?
Kaya gusto ko magbayad ka sa lahat ng kasalanan mo.
May utang siya sa akin, sir.
Okay. Ganito po muna, no? Yung mga damit niya ho, ma'am, pakirelease na. Damit niya yun eh.
Opo, yung mga binili niya po. Pero yung lahat po ng binili ko, wala po siya makukuha, sir.
Teka muna, binilihan mo siya ng damit?
Yes, sir. Ako lahat ang bumibili ng damit niyan. Naputaya sa akin, mga brief niya, butas-butas. Mga damit niya, sira-sira.
Ayan, sir.
Ma'am, meron pa kayong resibo na binilihan mo siya ng damit? Kung wala kayong resibo, eh, kailan balik niyo yun? Unless kung meron kayong resibo na magpapatunay na binili mo yun at ngayon binabawi mo.
Sir, alam naman niya. Ang kapal na lang ng mukha niya, kung alam naman niya na binili ko yung mga damit na yun, susuotin niya pa.
Ba't ma'am nakapikit kayo habang nagsasalita? Ganon. Ba't ma'am nagro-roll yung mata niyo? So ibig sabihin, parang hindi kayo nagsabi ng totoo. Bakit gumagano?
Sir, nagsasabi ako ng totoo. Kahit ang mga kaibigan ko, alam nila. Alam nila na ako yung bumibili ng mga damit niyan. At alam niya rin yun sa sarili niya.
Okay, ma'am, kayong bumili ng damit niya. Kayong bumibili ng brief niya kasi kanyo dati butas-butas ang brief niya. Then, binili mo na para sa kanya, ba't mo pa ayaw ibigay?
Sir, sa mga ginawa niya sa akin na kasalanan, kailangan niya pang makinabang?
Pero ma'am, wala ka namang resibo. So wala ka namang ipakitang resibo na ikaw ang bumili ng mga brief, mga damit niya. Sorry na lang, kailangan ibalik mo yon kasi pag-aari niya yon. Maliban na lang kung meron kang resibo at doon sa resibo, meron kayong kasulatan na kapag kami nag-away, babawiin ko yung mga brief, mga damit niya. Wala namang siguro kayong ganung kasulatan at saka walang resibo.
Sir, may pinag-usap.
Meron ba? Wala? Written.
Wala po.
Balik niyo po, ma'am. Nay, kanina pa kayo malungkot.
Hindi po ako makaano, ninenervyos po ako.
Masama ang tingin ni nanay.
Masama po ang pakiramdam ko eh.
Bakit, Nay?
Wala po, sobra siyang magsalita sa anak ko. Hindi naman po ganun niya.
Ano po yung sobrang pagsalita, Nay?
Na wala akong pananamit at wala akong brief. Nagtatrabaho na po yan ang mapangasawa niya. Ba't po ganyan magsalita niya?
Nay, nagsasabi po ako ng totoo.
Naku, oh, Diyos ko.
Alam din naman ni Edward kasi ang hindi siya binibilhan dati. Kaya nung napunta siya sa akin, binibilhan ko siya.
Teka muna, ma'am, hindi mo naintindihan sinasabi ni nanay. May trabaho naman siya, kaya hindi ka panipaniwala na butas-butas yung brief, butas-butas ang damit.
Yan po na may talaga nagtatrabaho po. May gamit din po yan. Kung halimbawa nga't naano mo, wag sanang ganyan ang ginawa mo sa anak ko. Panghihiya na ginagawa mo sa anak ko eh. Parang ikaw mag-anak ka, ganunin ka. Masakit sa dibdib, ne. Masakit sa dibdib. Ba't ganyan ginagawa mo sa anak ko? Tagang ginanon mo naman ang anak ko nung gabing yon. Pag ganyan lang, nadali ka. Ba't ganyan ang ginagawa mo?
Ne. Diyos ko, hirap na hirap na ako. Pag-aawat sa inyo, nahihirapan din ako ngayon. Eto na naman tayo. Huwag sanang ganyan. Parang ginagawa mo sa amin, pulubing ano. O halimbawa, pulubing na kami. Huwag sanang ganyan ang panunumbat mo.
Hindi naman dapat eh. May pera din naman ako sa kanya. Yung mahigit 43. Gawa nung binili ko ng cellphone, yung mga dating ina, kinukuha niya sa akin. Sasabihin niya yung mga damit binili niya. Oo, hindi ako nabili masyado. Kada magbibigay sa akin ng regalo, sir, dapat di ba masaya ka? Dapat tatanggapin mo, magiging maayos ka. Ako, hindi ako masaya pag binibigyan niya ako ng regalo. Kasi alam mo bakit, sir? Pag inaaway niya ako, alam mo sinasabi sa akin, sir, lalayas ako ng hubot-hubad. Kaya pag may binibili siyang bago, sir, hindi ko tinatanggap. Pinapasuot niya sa akin bagong t-shirt. Alam mo, sabi ko sa kanya, ayoko niyan, gusto ko yung luma. Hindi ko talaga masuot, hindi ko maano yung gamit.
Bakit, sir?
Dahil sa sinasabi niya, sir, na pag ako daw ay lumayas, wala akong makukuha, wala layas ako ng hubot-hubad. Kaya hindi ko tinatanggap yung mga regalo niya, sir.
Ganito na lang po. Yung damit, isusoli na. Yung susi, isusoli na. Ano pa yung dapat isoli, sir?
Sir, yung sa motor, hati kami. Maghiwalay tayo ng maayos, ibibigay ko na sa iyo yan. Hindi ko na nga kukunin yung motor, pati yung utang ng nanay niya, utang niya sa akin mahigit 40, ibibigay ko na, maging maayos lang kami ng hiwalay.
Okay. Doon po ma'am sa motor, kasi you live as husband and wife, kahit na hindi kayo kasal for so many years, then yung pong mga properties na acquired nyo, doon po sa pagsasama ninyo kung ilang taon man yan, then dapat pag nag-split na kayo, hatiin po yan. Yan po yung naitanong na namin sa isang lawyer. Kung mag-asawa kayo, ang tawag niyang conjugal. Yes, hindi kayo mag-asawa, pero kayo po'y nanirahan sa isang bubong bilang mag-asawa. Therefore, yung mga pag-aaring na acquire ninyo, regardless kung kaninong pera yon, kahit na sabihin natin mas marami sa'yo kukunti sa kanya, pag nag-split kayo, pagdating po sa korte yan, paghahatian niyo po yan sa gitna. Yun po yung ibig sabihin ng lawyer kausap ko.
Sir, pangit naman ata yun kasi kagaya ng mga lahat ng laman ng bahay namin, akin lahat yon.
Ito, sir, wala po akong hinahabol doon sa laman ng bahay. Kanya po talaga yon. Ang binili ko lang doon, yung Durabox, tsaka yung patungan ng kalan.
Okay.
Sabi ko nga sa kanya, kunin niya. Pero yung sa motor, sir, hati naman talaga kami sa hulog nun.
So, yung sa laman ng bahay, inaamin mo sa kanya na lahat yun.
Kanya yan.
Okay na, okay kayo din, ma'am.
Opo, bibigay ko.
Okay na, sige. So, doon lang sa ilang motor ba?
Yung sa motor, hati po kami sa hulog dun. Isang motor po, yung Raider, sabi niya regalo niya sa akin, sa kanya na pinangalan. Pero yung,
Alin sa, doon sa motor ang gusto mong hati kayo?
kasi kalahati po nun, naihulog ko.
Ilang motor ba meron kayo?
Bali, yung motor namin is tatlo. Yung Mio ko talaga, sa akin talaga yon.
Okay. So, gusto mo kunin Mio?
Makunin ko po. Tapos yung Raider kasi, sa kanya nakapangalan, hati po kami sa hulog doon.
Okay.
Tapos may utang pa po siya sa akin. Sabi ko nga, maging maayos lang, hindi ko na po lahat kukunin yun. Tutulungan ko pa siya sa motor na matapos yung Mio ko.
Ilang motor na kukunin mo? Yung...
Tapos syempre yung Raider, kung maayos kami, tutulungan ko pa siya maghulog. Pero ibibigay ko pa rin sa kanya para matapos lang.
So, ibig sabihin yung dalawang motor, ibibigay mo sa kanya pag nagkaayos kayo.
Opo, para matapos lang.
Yung kunin mo lang yung Mio kasi sa iyo before pa kayo nagsama.
Opo. Mm.
So, ma'am, payag ka doon, kunin lang niya yung Mio kasi matagal sa kanya yun, bago pa kayo nagsama sa kanya na yun. Ngayon, yung dalawang motor, ibibigay na niyo sa iyo, pati yung sa hulugan, itutulong daw siya. Magkaayos lang daw kayo. Sa iyo na yung dalawang motor, hindi raw siya makikialam na. Tama ba, sir?
Opo, opo.
Tapos yung mga gamit sa bahay, Lahat na raw sa iyo.
Kanya pa rin po. Para maging maayos lang yung paghihiwalay namin, sir.
Para maging tahimik na paghiwa.
Hindi, sir.
Oo, wala namang gugulo.
Gusto ko pa rin magdemanda.
Okay sa'yo? Bakit?
Gusto ko pa rin patunayan kung ano yung talagang kasalanan.
What would it take for you not to file a case anymore? Yan, nanonood sila. Si nanay at saka yung kanyang friend. Kami po. Ano po sa tingin ninyo ang pwedeng gawin o kailangan gawin para hindi na humatol yung demanda ninyo against him, ma'am?
Magagawa ko magpatawad kung naging totoo sila. Kasi alam nila, alam ni Lord kung ano yung totoo na sinaktan niya ako. Pero bakit di niya maamin? Tapos parang ang pinapalabas pa nila ngayon, ako yung masama. Sir, siguro, pwede ko sabihin na maniniwala kayo, pwede rin hindi. Wala sa akin problema. Basta manalo man ako sa kaso o hindi, ilalaban ko yung kaso.
Tuloy ang kaso
Tuloy po. Wala akong kasong iuurong.
doon sa physical injury, yung pananakit.
Opo.
So, sir, itutuloy yung kaso
O, di, babawiin ko po yung sa akin.
yung sa motor.
Pati yung utang niya po.
Wala akong utang sa kanya, sir.
Sa utang.
Sir, may listahan ako.
Kasi, sir, noong nakaraan, yung sa motor, nakuha niya na po lahat.
Hindi, ma'am, magiging komplikado to kasi siyempre may karapatan din ho siya na magsampa ng kaso. Tingin niya, nagrabyado siya o sa tingin niya meron siyang dapat singilin. So ikukorte din niya yon. Magkukortihan kayo. Magkakaroon ng lengthy process yun.
Po, wala pong problema. Wala po sa akin problema kung magdidemanda po siya. Basta magdidemanda po ako.
Hindi na ba natin kaya ayusin to, ma'am?
Hindi, sir. Sa lahat ng pinakita nila sa akin ngayon, ako pinapalabas nilang masama at hindi nagsasabi ng totoo. Dati, walang mga nagsasabi na nakakita na may mga sinampal. Ngayon, may bigla may nalabas na mga ganyan. Sir, sa Santa Rosa Police Station, alam ni SPO2, baby, na nagpunta kami doon nung inaresto yan sa SM Santa Rosa noong November 24. Nag-iiyak yan doon. Umamin yan kay SPO2. Ikukulong na siya. Sabi niya, nagmakaawa siya. Mahal, magbabago na ako. Mahal, iurong mo lang. Kanda iyak ka doon. Nakailang tanong ako sa kanya, magbabago ka ba talaga? Niya, oo, magbabago ako. Kaso, after ilang days, nagtalo na naman po kami dahil nga po sa motor. Ngayon sinabi ko sa kanya, di ba nag-usap na tayo na i-consider, mag-aayusin natin kung ano yung relasyon natin, babalik natin sa dati, pero dapat i-consider mo na yung sa'yo ay akin din at yung akin ay sa'yo kasi ang pangit naman ata na pinababayaran mo sa akin pero tayo naman ang gumagamit.
Ma'am, doon na sa pananakit, ano? Sir, totoo ba yun na nakulong ho kayo?
Hindi po. Pinadampot niya po ako bigla.
Okay, pinadampot kayo.
Pinadampot ako, sir.
At that time, meron pa siya ebidensya noon, pinakita sa polis.
Nun, hindi po. Yung unang nangyari po yun. Yung medical legal niya, yung una.
Pangalawa po.
Yung pangalawa, sir, kaya ako nagkusa ng umalis. Humingi na rin ako ng payo sa police.
Kayo po inaaresto dahil sa sumbong niya sapagkat sinaktan mo siya.
Opo, kinuha ko sa... Nasinaktan ko naman. Opo, eto po ngayon, kausap namin si Ma'am Baby. Siya na po nagsabi. Nakiusap ako sa kanya, kala ko yun pa rin yung kaso dati. Sabi sa akin ng mga polis, humingi ka ng pasensya, humingi ako ng tawad. Nag-okay po kami doon. Pag okay namin doon, kinausap ako ni Ma'am Baby kasi hinarang niya rin po eh.
Pero sinaktan mo talaga siya.
Hindi po, sir. Hindi ko siya sinaktan. May testigo ako, nandun ang kapatid ko.
Okay, matatawagan namin yung si baby, yung police.
Wala akong ginawa. Pwede po.
Anong sabi po nung police
Gusto niya talaga kay paaresto, pero sabi, inawat din niya po eh. Tapos bandang huli, nagkaayos na po kami. Ang sabi ngayon niya, hindi naman daw talaga ako nananakit sa harapan mismo ng pulis.
Sinabi niya.
Opo.
So parang binawi niya.
Opo.
So sinabi niyo po sa polis na hindi raw siya nananakit naman pala, binawi niyo.
Eto. Ayan na, sir.
Hindi po. Wala po akong sinabi.
Ayan si Ma'am Baby. Ayan, nag-send pa nga sa akin. Tapos, ayan, sabi ko, Ma'am Baby po, pangalan po niya yan.
Bakit baby ang tawag niyo sa polis?
Baby S.
Hindi po namin alam kung anong rango niya. Sa women's po siya.
SPO to, baby, okay.
Ayan po.
Sir, ganito, pwede mong gamitin si Ma'am Baby pagdating sa demandahan.
Opo.
So, pwede mo kunin testigo yun kung sa tingin mo makakatulong yun sa kaso mo.
Opo.
Yung polis naman, magsasabi lang siya kung ano talaga na witness niya, ano narinig niya, anong napag-usapan ninyo. So, you can get her as a witness kung sa palagay mo makakatulong sa kaso mo.
Opo.
Pero so far, base dun sa kwento, mukhang malaki maitulong sa kaso mo yan.
Opo.
So, magdidemandahan na lang.
Opo. Yun po yung gusto niya eh.
Yung motor,
Babawin ko. Hati kami.
hati na lang.
Tsaka yung pera ko sa kanya, sir, yung utang niya mahigit 40, 18 pa lang yun na ibabayad niya. Eto.
Wala po akong utang sa kanya. Nabayaran ko na po lahat.
Eto, nakalista po.
Hindi, nabayaran ko na lahat ang utang ko sa'yo. Huwag kang sinungaling.
Nakalista. Yung cellphone mo, hindi pa bayad dyan.
Bakit yung cellphone mo? Ako bumili niyan.
Teka lang, may J8 ako, binenta mo yung J8 ko.
Kung may resibo ka, yon. Kung may katibayan ka, yon.
Sir,
Ibibigay ko lahat sa'yo. Wala na siya binabayaran sa motor.
yung...
Sa akin nakapangalan ng motor, sa akin nakaresibo pag binabayaran ko, sir. Wala akong ibibigay sa kanya. Kasi sa akin nakapangalan lahat yon. Lahat ng gamit sa akin.
Wala nang pag-asa, ma'am, na kayo po'y magkakabati. Sa nakikita ko po, ma'am, mukhang mahabang prosesong demandahan to dahil meron kayo binanggit na pananakit.
Hindi po, sir.
Sabi niya wala. Sabi naman ito, ikaw ang nanakit, ikaw ang makulit.
Opo.
Tapos meron pa pala itong si pulis na si Baby na pwede gamitin testigo. Sa palagay mo, ma'am, and alam mo kung ano talaga napag-usapan doon sa harap ni Baby at anong nasabi mo sa harap ni Baby, para hindi na tayo magsayangan pa ng oras. Kasi yung pagdidemanda, ma'am, long process talaga yan. At alam mo kung ano talaga nangyari. Sa palagay mo, kapag si Baby ay nagtestigo, yung ba'y makakatulong sa kanya o makakatulong sa iyo? Sa palagay niyo lang po, ma'am, be honest.
Sa palagay ko po, makakatulong po din siya sa akin. Kasi marami rin po siyang ebidensya ng araw na yun. Yung tama ko, nasa kanya din lahat po yung picture. And then, opo, may mali ako doon kasi pinipilit ako ni Ma'am Bibi na ipakulong ko na. Na pinamedical na po siya, dapat na po siyang ipakulong. Ikukulong na siya. Kaso nagmamakaawa siya, naiyak. So, naawa ako. Ginawa ko po, niyakap ko pa po si Ma'am Bibi. Ang sabi ko, sige ma'am, pagbibigyan ko pa po siya. Huwag na po muna natin siyang ikulong. Yun po yung totoo.
At yan po'y pwedeng sasabihin ni Baby sa korte kapag siya ay pinatawag ng korte para magtestigo na magkukorroborate dun sa sinasabi niyo po.
Opo, yun naman po kasi talaga ang totoo. Kasi bago po mangyari ang lahat, inimbestigahan niya naman po ako. Kung alam niya po siguro na hindi ako nagsasabi ng totoo, hindi niya naman po siguro ipapaaresto yan. At kung wala po akong ebidensya. Saka, Hindi rin naman po siguro ako pipilitin ni Ma'am Baby na ipakulong siya kung wala akong pinanghawakan na ebidensya.
Asan po si Master Sergeant Baby po?
Wala po idea niya. Siya po ay off duty po ngayon, 24 hours duty po siya kahapon.
Sige po. Bukas po, sir, tawagan po namin si Sergeant. Ang gagawin po natin, kasi ma'am, kami hindi naman kami bias dito. So, kailangan din naming malaman din yung totoo base na din dun sa investigador po na may hawak po ng kaso po ninyo kay Master Sergeant Baby Agnalang ng Santa Rosa PNP. So, i-verify po namin yan tomorrow morning, then babalitaan po namin kayo. Kasi ma'am, hindi po pwedeng wala pong maging basehan din po yung statement ninyo. Mas maganda ma'am, may statement din po ng investigador po. Sa inyo sir, bibigyan po namin kayo ng abogado para po madepensahan po ang inyong sarili. Pero tomorrow morning po, tatawag po ulit ako para po ma-verify din po kay Police Master Sergeant Baby Agnalang yung case po na ito. Okay po. Sige. Okay, ma'am?
Okay.
Sige po.